Eksklusibo, Sherwin Gatchalian nagsalita na, inaming siya ang tunay na ama ni Tali. Tila ngayong araw lamang sa latest interview kay Sherwin Gatchalian, tinanong ito ni Boy Abunda tungkol sa buhay pag-ibig nito. Inamin nito na masaya ang buhay pag-ibig niya sa ngayon. Ngunit ayon kay Win, may kulang. Nang tanungin ni Tito Boy kung ano at sino ang kulang, napabuntong hininga si Win. Tila nabigla ito sa kanyang naisagot. Ngunit tila wala nang magagawa pa si Win kundi aminin at sabihin na ang katotohanan. Ayon kay Win, anak umano niya ang kulang. Gulat na gulat naman si Tito Boy nang sabihin ito ni Win Gatchalian. Taong 2007 na magkaroon ng relasyon sina Pauleen Luna at Win. Sa taon ding ito, maraming naglabasan na isyu na espekulasyon na nagbunga umano ang relasyon ng mga ito noon. Nabuntis umano si Pauleen bago pa umano maghiwalay sila noon. Usap-usapan din na hindi umano pinanagutan ng senador ang naging bunga ng pagmamahalan nila noon at usap-usapan din na si Tali umano ang naging bunga ng lahat ng pinagsamahan nila noon. Espekulasyon pa ng ilan, alam umano ito ni Vic at inako lamang umano ito ni Vic Sotto. Ngunit sa kabila naman ng usaping ito, patuloy na itinatanggi ni Win ang tungkol sa sinasabing anak nga ni Pauleen na siya ang itinuturong ama. May mga larawan din si Tali na sinasabing kahawig na kahawig umano ito ni Win, iisang-iisa umano ang mukha ng mga ito. Habang lumalaki umano si Tali, napapansin ng mga netizens na tila kamukhang kamukha ito ni Win Gatchalian. Samantala, sa kabila ng usaping ito, patuloy na nananahimik si Win at nagbibingi-bingihan sa mga nangyayari. Ayon sa source, matapos umano mabuntis ni Pauleen sa panganay niyang anak na si Tali, isinakripisyo umano ni Pauleen ang showbiz career niya upang maalagaan ng maayos ang magiging anak nito. Nagpakalayo-layo din umano si Pauleen nang sa ganon maging malaya siya sa issue at makaiwas na din na pag-usapan sila ni Win. Samantala, muli namang binuhay ni Ogie Diaz ang issue tungkol sa isang senador at kay Pauleen Luna kung saan ibinahagi nito ang deleted photos kung saan kasama ni Pauleen Luna si Win sa isang binyag ng isang bata. Ayon kay Ogie, ito na umano ang sign na iba umano talaga ang ama ni Tali. Samantala, naglabas naman ng opisyal na pahayag si Vic Sotto tungkol sa isyung ito tungkol sa kanilang pamilya. Ayon kay Vic, sila lang umano ang nakakaalam ng totoo. Sa puso at isip umano niya, siya ang ama ni Tali at hindi na umano magbabago iyon.